Busy yung mga tropa natin ngayon. So alam niyo na kung anong dapat gawin ngayon. Start na ng event. Yan, kung gusto niyo ng sure ball na golds, alam niyo na. Bago tayo mag-start, yan, intro muna tayo mga tropa. Ayan, mabilisang ano lang tayo, mabilisang tips lang tayo. So ang ginagawa natin ngayon sa ating mga tropa, yan, alam niyo naman na. Ayan o. Kailangan nyo lang mag-farm ng ganito. So yung ano nga, mga tropa natin is lahat ng alt to. So 5 accounts, 5 character, lahat nagpa-farm ng ganito.
Bola lang yan.
Wait lang. Ano ba pangalan nito? Yan, so makikita nyo yung alt natin. Punong-puno na naman ng ano, ng pag-holdings, hindi pa ano, naasikaso. So ito ang kailangan nyong i-farm. So ano ulit to? 350. So ilan ba to? Ilang days to? 2 weeks. Yan, 2 weeks, every 50 drop per day. And hindi pala siya ano, <laughs> hindi pala siya 2 weeks.
Tanga talaga.
Makikita nyo pala dito, 1 week, 2 weeks yung ano, buong event pala. Yung nauna is yung color blue. Pero hindi natin yung pinarm kasi wala naman tayong mahihita doon. So, ano yun? To. Yan, 7 days, 50 drop per day. So, 350 lahat.
Galing mo pala dyan ah.
Yan, so,
Hindi ko alam ah.
magda-drop daw yung mobs tuwing, anong tuwing? Magda-drop yung mobs level 40. Walang gap dapat na level 40. So kapag, kunwari ito sa atin, level 67, yan, dapat yung mobs is level 30 pataas. Yan, kaya ito, level 30. Kaya nandito tayo sa chamber 1. Pag pumatak ng level 70 yung mga alt natin, hindi na tayo pwede dito. Magmo-move na tayo sa ano, MS2. Yan. So kung ano, yan, sa mga tropa natin dyan, alam ko alam nyo naman na to. Ito is para sa mga ano lang naman, sa mga bago lang sa MIR4, lalo na yung mga tao sa mga ano, sa mga boosting servers. Yan. So bakit nga ba tayo natin pina-farm to? Ano bang drop nga nito ulit?
Ang drop nito is, ayan. So ang target natin dyan is itong Divine Dragon's Enhancement Stone.
Bola lang yan.
In short, safe stones. <laughs> Safe stone kasi pag nag-enhance ka, hindi siya mababasag. Mag-fail siya pero di mababasag. Tapos naman sa mga main natin, syempre ang target natin sa mga main natin is tong epic na glittering tsaka life essence. Yun lang. Pero the best to kasi dito tanga tayo nakakapagpagolds ng sagad-sagaran. Basta may pondo kayo kagaya nito. Naka-ready na to. May pondo na siya ng 239. Yung buong account is makakapag farm na, makakapag buy and sell na sa ganitong amount.
Di totoo yan.
Ayan. So kung maswerte kang mag-enhance, pwede nyo siyang ma-triple, ma-4 times, ma-5 times itong current gold nyo. Ayan lang naman ang ating tips sa mga tropa natin dyan na maraming alt kagaya natin. Ayan. Busy tayo this week. 1 week tayo magga-grind. Pero still mag-ano pa rin tayo, magde-daily pa rin tayo, daily live. Yan sa mga nag-aabang dyan. Sa mga gusto nyo magtanong, Q&A, yan, real time tayong sumasagot dyan. Ay, malamang live tayo nun eh. Ayan, so daily 9 PM, tatry natin mag-live ng daily. Tapos pwede tayo mag Q&A portion. Ayun, so ayun lang. So matagal-tagal na tayo hindi nag-attendance check. Attendance check muna tayo mga tropa. So punta tayo muna sa ating sa nating video. Ayan, nandito tayo sa ating content na level 65 alt daily routine. Ayan, farm 2K. So nandyan tayo. Dito tayo mag-attendance check. Ayan. Unahin natin kay tropang NLND. So, ayan, andun pala sa kahapon, kagabi sa live natin. So, ayun, shoutout sa inyo, tropa natin. Kakabalik ko lang sa MIR4 matapos ng 100 taon. Naghanap akong bagong content creator sa panibagong guides. Palagay ko, ikaw na ang bagong creator na panonoodin ko. Ayun, maraming maraming salamat sa iyo, tropa. Ayan, sana nakakatulong yung ating content.
Di totoo yan.
Ayan, sa ating tropang si DJen, alam mo na. <laughs> Ayan, solid talaga. Thank you, thank you. Isa pa nating solid na tropa, si Romel Azaga. Ayan, maraming maraming salamat, tropa. Sa tropa natin si JM. Tama ba?
Boss, balak ko gayahin itong strat nyo. Paano ko umpisahan? Gawa ako na account, punuin ko ng character pa level 65 lahat. And so makikita mo naman sa mga content natin. Yun, gayahin mo lang. Papaldo ka dyan. <laughs> Tapos sa tropa natin si Jasper Alilio.
Bola lang yan.
Yun. Ito, huwag nyo na pansinin to. <laughs> Si tropa natin Kururo. Bahala na siya sa buhay niya. Pag-inggit, pikit.
Nakagigil ka.
Yan, tsaka sa tropa natin si Hey Velvet Raven. Yan, boss, may Discord server kayo. Yun lang, wala tayong sariling Discord. Hindi pa natin na-establish yung ganun muna. Siguro pag medyo marami-rami na tayo, tas doon tayo gagawa ng Discord para real time yung comms natin, tsaka Q&A. Pero sa ngayon, ang siguro ang naiisip kong way is yung pagla-live natin everyday na tuwing 9 PM. So ayan, thank you, thank you. Okay na ang ating attendance check. Balik na tayo sa ating tropa. Ayan, naglalag na. <laughs> And hanggang dito na lang muna ulit tayo. Yan, nagpa-farm din yung tropa natin, no. Andun sa dalawang chamber yung tropa natin. Yan, level 66. Basta pag level 70, move na agad ng MS2F. Ayun, hanggang dito na lang muna ulit tayo. Tayo magpapaalam na. Kaya sa mga tropa natin dyan hindi pa nakaka-subscribe yun, may issue tayo ma-subscribe tayo mga tropa. Sa mga gusto magpa-attendance check, alam nyo na, comment down below lang. Kahit anong ano nyo, trip nyo. Basta kung anong gusto nyong i-content natin, pwede natin yan suggest lang kayo, tas ko-content natin. Yun muli, ito nga pala ulit yung tropang si Perry na nagsasabing play smart, spend zero. Maraming maraming salamat. Peace out.